Good morning mga ka-lovebird. For today's video mga ka-lovebird, magpapakain tayo kay Cyber mga ka-lovebird. Ayan na po siya, tinatawag natin. Ito yung audio mga ka-lovebird. Ayan guys. Di ba mga ka-lovebird, nakakatuwa talaga pag kumakain yung mga lovebird natin. Kaya sa mga nag-aalaga ng mga lovebird na mga expert dyan, shoutout sa inyo lahat at sa lahat ng mga viewers natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Please share our video mga ka-lovebird. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. Ayan na po, medyo lumaki na po mga ka-lovebird. Ayan, may mabilis lang po siyang lumaki mga ka-lovebird. Basta huwag nyo lang kalimutan magpakain <laughs> sa kanya para lumaki po siya. Ayan mga ka-lovebird, tuwang-tuwa yung mga ano natin dyan, mga viewers natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Don't forget to hit our notification for more updated sa ating mga upcoming video mga ka-lovebird. Thank you so much mga ka-lovebird. Ito po ang audio ulit mga ka-lovebird. Thank you for watching. Please don't forget to hit our notification. Ciao, ciao.